Nasa labas pa rin po ng Philippine Area of Responsibility ang binabantayang low pressure area. Sa huling tala ng PAGASA, nasa 1,000 kilometers sa silangan ng Mindanao ang LPA. Ngayong gabi yan inaasahang papasok sa PAR. Walang epekto sa bansa ang namumuong sama ng panahon na nakapaloob sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Ayon po sa PAGASA, ang ITCZ ang magdudulot ng kalat-kalat na pag-ulan sa Mindanao. Maaari pong magkaroon ng paminsan-minsang pag-ulan sa Davao Oriental at sa Compostela Valley. At may pulo-pulo namang pag-ulan na maaaring maranasan sa Visayas, lalo na po sa silangang bahagi nito. Inaasahang magkakaroon ng mahinang pag-ulan sa Luzon dahil sa hanging amihan, lalo naman po sa dulong hilagang bahagi nito. Mababa po ang tsansa ng pag-ulan sa Metro Manila bukas at sa susunod naman na 5 araw, posible magkaroon ng mahihinang pag-ulan. Sa pista po ng Nazareno sa Miyerkules, ganun din po ang inaasahang panahon sa Maynila kung saan gaganapin po ang prosesyon. Abiso naman po sa mga maglalayag, inaasahang magiging matataas ang alon sa seaboards ng Northern at Central Luzon at Eastern Seaboard ng Southern Luzon at Eastern Visayas. Iwasan po muna ang pumalaot doon. At para naman po sa karagdagang weather update, bisitahin ang website o Facebook page ng GMA Weather.